Okay ka lang? Hindi ka inaantok. Pag inaantok ka, matulog ka. Ha? Yan mga kababayan, si nanay, medyo malungkot. Mons! Halika. Punta kayo ni Rizky sa labas. Bili kayong ano, libangan ni nanay.
Anong ano, klase ng libangan?
T V. Gusto mo T V, Nay?
Ah, T V.
Manonood ka T V? Ah, radyo. Maganda T V, tsaka ano, ha?
Para nakikita mo.
Para nakikita mo, ha? Ano, sino pinapanood mo sa T V?
Balita.
Hmm, kasi sabi niya nakaraan, T V Patrol eh.
Ah.
So, bili kayong T V para may libangan siya.
Smart T V na?
Oo, para mapanood din niya si Daddy Frankie.
Ah, sige. Gusto mo Smart T V na eh?
Ayan.
Yung nakikita yung sa ano, yung mga nagba-vlog. Makikita mo doon.
So, oo. So, ayan mga kababayan, no, papabili si Daddy Frankie ng T V para may libangan sila dito. Kagaya ni Ate Nemi, ni Kangkong Girl, tsaka si Nanay Miguela. Hindi na ako sasama mga kababayan, si Rizky, si Mons, tsaka si Rob lang ang pupunta kasi may mga binabasa akong comment, may gagawin ako. Hintayin ko na lang kayo dito, Mon, ha?
Ah, ganun.
Pasensya na kayo. Dito lang kami ni Nanay.
Diyan ka lang, Nay.
Oo.
Si Daddy Frankie muna yung iwan sa'yo, ha? Bantay.
Ingat kayo, ingat kayo, ha?
Tara.
Ano, T V, Smart T V ni ano ni Ate Nemi at ni at ni eh, Nanay Miguela. Hello Nanay, may T V ka na.
Ayun! So ayun mga kababayan, kasi nalulungkot si Nanay Miguela.
Iyo.
Nanay Miguel! Miguel, Nanay Miguela! Manonood tayo T V para happy ka. Gusto ko happy ka. Pag happy ka, happy ako. Okay? <laughs> Ayan. Unti-unti mga kababayan, no? Nakukumpleto natin yung ano, yung uh, gamit dito sa studio. No? Ah, shelter. Okay? Ano, pabuksan na natin? Okay. Wow, mapapanood na natin yung ano. Sige, sunod na araw na lang. Sige, dyan na lang muna. Pero sunod na araw, bibili talaga tayo ng bracket kasi kailangan nakalagay sa wall.
Mm, mm. Ah, sa wall.
Safety talaga sa wall. Kasi pag may nagtumbling na alaga, may binato, tumbling din to.
Ah, eh, tumbling sir. Tumbling sir yan.
Hindi na tayo makakabili pa nito ulit.
Salary deduction kay Rab.
Kay Rab?
Ah, bye-bye.
Yo, kasi siya, siya yung bantay eh.
Oo.
<laughs>
Ingatan mo, Rab, ha?
Si Rab na bahala dyan.
Sige. So bukas, ay, ngayon kabit.
Si Rab na magkakabit.
Ha?
Si Rab kasi kukunik-kunik ni Rab yan sa
Ah, okay na. <coughs> Ayan na mga kababayan, oh. Ayan. Bukas na namin na ididikit sa wall kung either dito o kaya dito. Wala pa kasi kaming ano, ah, bracket pala para maidikit sa wall, no? So, Nay, pansamantala, dyan lang, ha? Huwag mong lalapitan para hindi malaglag, ha? Kasi pag nalaglag, basag. Kilala mo yan? Sino yan?
Ako parang, oh.
Ha? Ikaw? Oo. <laughs> Alam mo pala eh, no? Ayan. Pero mamaya gusto niya mapanood daw T V Patrol. No, gusto mo T V Patrol? Unti-unti para pag nakapanood siya mga kababayan. Tingin ko kasi, nung uh, normal pa siya, andun siya sa bahay nila. Kasi unang-una kong tinanong ko anong mga napapanood niya eh. Isa lang nasabi niya eh, T V Patrol. Kaya bumili kami ng T V para may libangan sila. At the same time, tingin ko, pag nakakapanood siya ng T V, unti-unting babalik yung mga ginagawa niya before. Kasi yun nga po yung nabanggit niya, nanonood siya ng T V. Tapos nandito, hindi siya magugutuman, nakakatulog siya ng maayos, tapos nakakapanood siya. Unti-unti, babalik, may awa ang Panginoon, no? So maalala mo na kung sino yung mga anak mo talaga. Oo. So dito ka lang, huwag kang alis, ha? Yun, salamat sa Panginoon mga kababayan. Uh, unti-unti, gaya na aking sinabi, no, kompleto namin yung aming mga gamit dito. May T V na. No? Pero para sigurado, kailangan bibili tayo ng uh, bracket talaga. Kasi pag andito si ano mga kababayan, pinaka-clumsy talaga namin dito. Makulit, masaya na makulit si Ate Nemi talaga. Nako. Kaya kailangan idikit natin yan dito, yung hindi nila naaabot. Yan, saktong laki lang. Sino yan, Nay? Kilala mo yan?
Ah.
Kilala mo yan? Sino yan?
Doon yan.
Ate ka doon?
Doon sa ano, sa bago ko umalis. Yun.
Kilala mo yan?
Na, na, na pinanggilingan ko na lugar.
Ha? Oh, sa Lemery.
Ay, nakikita ko.
Anong ginagawa niyan?
Ano, nagmamaneho ng tricycle yan.
Ah, oo.
Nakikita ko.
So, alam pala eh. Ito yung tricycle driver doon. Binibigyan ka ba ng pagkain yan?
Ay, nagbigay ng piso yan.
Ah, binibigyan ka piso.
<laughs> Binigyan ako piso.
Ang kuripot.
<laughs> Naku, hindi naman ako nanghihingi eh.
Oh, tinanggap mo na lang.
Tinanggap ko na lang. Oo.
Pero piso lang.
Oh, piso.
<laughs> Ano nabili ng piso na eh?
Wala, ano eh. Na, hindi ko alam kung saan na.
Ah, hindi mo alam.
Hindi ko may binibili.
Ha?
Tinatago ko lang.
Oh, yung mga perang tinatago mo, nasaan nawala?
Hindi ako nanghihingi dyan.
Oh, pero binigyan ka niya.
Binigyan ako.
Ah, hindi ka naman nangi, pero binigyan ka niya.
Oo.
Kaya lang peace.
Inabutan ako.
Ha?
Inabutan lang ako.
Ah, inabutan ka lang. Oh, pero maliit o malaki, basta nagbigay sila, pasalamatan natin. Shout out sa'yo, sir, ha? Kita mo, kahit piso lang binigay mo, hindi malimutan ni Nanay Miguela. Oo. Yan po yung napagtanungan din namin doon. Ano? Okay, sa mga staff ng Baliwag, shout out din po sa inyo. Ayan. Baliwag, shout out. Baka naman, kamo. No? Sabihin mo, shout out Baliwag, baka naman. Sabihin mo na eh.
Ha?
Shout out Baliwag, baka naman.
Shout out, Baliwag.
Baka naman.
Baka naman.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Happy na si Nanay Miguela. Yay! Okay, thank you. So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Paunti-unti, gaya ng aking sinabi, na kukumpleto natin yung gamit ng mga mga beneficiary natin dito. Magugulat po si Kangkong Girl tsaka yung anak niya, tsaka si Ate Nemi. Kasi si Kangkong Girl wala dito dahil uh, graduation po niya. Si Ate Nemi naman nag-shopping. Yan, inuubos muna niya yung pera niya. Pag naubos na yung pera, saka babalik na yun dito. Kaya maraming maraming salamat and God bless. Shout out po sa Team Rise Above.